Hello mga kalisan, ayan, nandito na naman kami sa Karayan. Ah, ayan, maggagawa kami ng balon. Ganito yung tradisyonal dito sa probinsya tuwing Semana Santa, mahal na araw, bawal maligo sa bahay. Kasi yung balon, sinasarado na yung tatay ko, wala nang mag-iigib ng tubig.
Tumangirgak sa kita.
Ha?
Kasta sa mo.
Nagkaro ti ko ana ubog na niya. Ubog na sige. Saan nagrabaw ti ko ana ni ubog na ni oh. Saan ba't nga na kwa? Ano nga nabungsok? Nalamiit. Wala ba to? Pigsa ubog na ni. Pigsa ubog na. Pigsa ubog na ni. Ayun na. Lakas ng bukal. Tapos ti teknik na rin ito, ipan mo ito. Igid na. Ta. Yung unag mo pa yan. Kaya nagmaya dito ini oh. Lamiis.
Mm.
So, ayan mga kalisan, tapos na po kaming naligo dito sa ilog. Ayan, kasama ko yung aking uh, pamangkin. Ito yung pinagliguan namin. Ni tatang mo dyan?
Ni Tata Santi.
Ah, okay.
Nang, nang, nanguha ng
Ay, D J kwa, D J Ananib. Ayun yung si, si tatay ko, oh.
Ujay tamad ng tita. Narigat sa tingin.
Kumuha si, kumuha siya ng ano, ng ananib. So, dito na kami dadaan, oh. Haan, okay lang ta. Mayat dita. Oh, grabe. No, kaya nga ta. Grabe, oh, ang ang tarik yung daan. Kaya. So, try natin mga kalisan kung kaya natin umakyat dito sa matarik. May ano pa kaming ano, pala. Wala, grabe. Ano kaya to? Ano sa tingin nyo mga kalisan, kaya ko or hindi? Ah. Kaya ko kaya? Hindi kaya mata... Aangat ang matukol atoy? Ayan, sige, unahin mo na yan. Unahin mo na. Yeah.
Nang kangangir, galis ka tita. Namuna kang nagalis.
Oy, apo. Dito lang ti kwa. Dito lang tiriga na talaga ni, oh. Grabe, oh. Ang tarik. Kaya sabi ko sa inyo mga kalisan, kapag hindi kayo sanay dito talaga. Ay!
Ay! Diyos, ala na parday?
Hindi. Ate mo lang chine ni. Ay, ay, ay!
Aguri ka. Kapag ako, sanay ako dito sa probinsya. Pero kapag ito ang gagamitin mo pang akyat, madudulas ka talaga. So kapag ganito, wala ka ng paa. Ay, wala ka ng tsinelas pala. Kapag wala ka ng tsinelas na ganito, madali ka lang makaakyat, oh. Oh, biro mo. Oh.
Kung
Oh! Sulit ang summer adventure.
may barot.
Siyempre, kailangan ko nang ilagay yung tsinelas ko kasi ano na, masakit yung paa ko.
Paa.
Yun nga lang,
May barot. May barot.
yun nga lang na ano na yung ano ko.
May barot sa taas.
Nalustrid yung aking tsinelas.
Tita! Nga to! Nga to, nga to.
Oo, okay lang. Ayan, oh, may ano siya, oh. May barbed wire. So, kailangan kong tanggalin ulit yung sandal ko kasi ano,
Mataas na naman.
hindi madulas. Problema ko to madulas. Di bale, nakapaa ka aakyat. Oh.
Hmm.
Mm.
Okay na, nakaakyat na.
Oh, di ba? Grabe.
Ala, dito na.
Oh. Nasira. So, hanggang dito na lang ako. Bye-bye. Pagod ako.